Guys, mag-update ko sa akong giingon nga mga accessories sa DA64W high roof nga Matic Turbo nga akong nakuha, no. So mo ni ang mga accessories, guys. So akong napakita na nako tong mga accessories niya sa gawas, no. Like ang mags tire, ang iyahang bag-o iyang mags, iyang tire, iyahang rain visor naa sa gawas, no, naa sa napod tay kanang roof rack, and then automatic folding na iyahang kuan kanang mirror. So diri sa sud mo ninyo makita. So naatay kini, kauban na ni siya, guys, kining ceiling fan nila, duha ka buok. Apil na ni siya sa kaning fully loaded nga setup nila. And then naka VIP ceiling na pud ta, oh. Nice kay, guys, oh. VIP ceiling. Then ang ato ang kuan, upholstery na pud ato ang mga bangko. Naa na siya pakapin dito duha sad nga gagmayng bangko sa pinakalikod nga affordable. Maalsa-alsa pud nato, no. So karon ang pinaka-highlight ani niya dinhi sa sud para nako is kini ato ipakita, guys, ha. So mao ni ang pinakakuan, guys, highlight siguro sa sud nga naa ko'y kining gauge, no, nasa temperature, naa pod sa iyang kanang water gauge niya na diha. All in one na na siya. Dayon iyahang dashboard. Actually, ang dashboard niya kay gi pa ako ning gipa-customize nga same color sa ato ang pintal sa gawas nya. Ang uban kini nga mga color as is na ni, like this, ila na lang nang gibalik og pintalan, no. So mao ni ang kuan, yang speedometer diri. So mura siya way kalainan sa mga normal nga sakyanan nga kay murag 6 inches ni or 7. Naa pod sila katong 9 inches pod nga monitor, pero naay add-on nga mga 8K yata or 7K. So kani na lang ako, mas okay na ni kay radyo-radyo ra man ta, no. Atay mga kuan diha, FM. So mo ni siya, and then natay kaning front cam, back cam, part na po na siya sa iyahang package. And then ang pinakakuan siguro nako, more normally sa mga high roof, guys, naa ni siyang inani, oh.
Kini siya ba, murag sudlanan og mga documents ninyo ana or sudlan nimo dihag sudan ba karon <laughs> na mga basta high roof mao ni siya kung nabantayan kay ang low roof nila murag wala, no? Dayon ay suga, ang suga niya kini. Dayon mao ra siguro ni ang naa sa sud, guys, nga part sa ilang fully loaded setup, which I believe ang man akong pasabot, guys, nga dug bangko apil na siya. So mao to, no, mao to siya ato ang mga nakuha nga mga parts sa accessories nila nga libre na sa fully loaded setup. And again, sa nangutana, ang sa toy car version nga builder sa ingon ani nga unit, guys, high roof siya, Matic Turbo DA64W nga variant is 270K ilahang cash. Ano siya ilahang money. So i-share lang nako kung unsay ako ang mga experience or nabalaan, and the rest daghan sila mga variant, daghan pud sila mga klase-klase nga unit, pero depende na kung unsa nga setup inyo ha, kanang basic setup lang, semi loaded or fully loaded.